Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika naman nitong si Lolo Simeon. Ngunit ang gubat na iyan ay nagiging teritoryo na ng mga anito. Napakadelikado ang gagawin ninyo. Sagot naman nitong si Butchok na hindi man lamang nakikitaan ng pagkatakot at pag-alinlangan. Kung matatakot tayo, Lolo Simeon, walang mangyayari sa mga taong nagkakasakit sa tribong ito. Kinakailangan na mawasak ko agad ang mga anyaw bago mahuli ang lahat. Kaya sumang-ayon na din sina Lolo Simeon at Mang Bukar. Ngunit ang wika nitong si Mang Bukar na kailangan din niyang sumama. Pati na rin ang kapatid nitong si Kimba na si Arid, gusto din na isama nitong si Mang Bukar. Kaya nagtataka sina Nonoy at Butchok. Babae kasi ang kapatid nitong si Kimba. Katanungan ngayon sa kanilang isipan, bakit nila isasama ang dalagita kung alam naman ng mga ito na sobrang napakadelikado ang lugar ng Bato Sapa. Agad naman na nahulaan nitong si Kimba ang mga nasa isip nila ni Butchok at Nonoy. Kaya wika nitong si Kimba sa dalawang kaibigan. Huwag na kayong magtataka, Butchok, Nonoy. Kabilang si Arid sa mga pangunahing mga mandirigma dito sa aming tribo. Mula pa nang magkaisip na kami, sinanay na kami sa iba't ibang uri ng mga pakikipaglaban.
Lagi din kaming kasama ni Ama sa mga pangangaso at pangangayam sa kagubatan. Sanay ang kapatid ko sa mga labanan. Kaya kahit na babae si Arid, kakaiba ang kanyang lakas at kakayahan. Kung asintado ako sa paggamit ng rifle, si Arid naman sanay at bihasa sa paggamit ng pana. Natahimik ng ilang mga sandali ang dalawang mga bata sa isip ng mga ito. Kakaiba din pala ang mga kaugalian at mga kultura ng mga tribong naninirahan dito sa bukirin ng Sipalay. Sa murang edad ng mga ito, minulat na sila sa mga iba't ibang pamamaraan ng pakikipaglaban at kung paano mamuhay sa kabundukan. Matapos iyon, agad na nagplano na ang mga ito. Bilin din ni Botyok na gawin ang lahat ng kanyang mga ibinilin na mga ritual habang wala sila. Kailangan na bawat pagdaan ng tatlong mga oras, kailangan na makapagpausok ang mga taong kasama ng may sakit sa loob at labas ng kani-kanilang mga kabahayan. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nang humanda ang kanilang grupo. Kinuha na ng mga ito ang kanilang mga armas. Nang papaalis na ang mga ito, wikang muli nitong si Lolo Simeon. Pagpalain sana kayo at patnubayan ni Balaan. Ako na ang bahala sa ating lugar habang wala kayo. Ako na rin ang gagawa sa mga ibinilin mo, Dudong Botyok. Pagkatapos naglalakad na ang mga ito doon sa gilid ng palayan. Papunta na ang kanilang grupo doon sa lugar ng Bato Sapa. Sa bukirin na iyon, tatlong mga tribo lamang ang naninirahan sa lugar na ito. Ang isa pang tribo, nasa medyo paanan na ng bundok nakatira ang mga ito. Wala naman silang anumang problema sa mga iyon dahil maayos ang kanilang relasyon sa tribo ng Ugdo. Tanging ang tribo ng Anito na noon pa man may mga namamagitan na talagang hidwaan sa dalawang tribo. Ilang sandali, papasok na ang kanilang grupo doon sa mga mas malalagong mga kakahuyan. Nagkarga na sina Botyok ng mga malalakas na mga puder. Natitiyak nitong si Botyok na ang kagubatan na ito ay punong-puno ng iba't ibang mga nilalang na tulad ng mga engkanto, lamang lupa at mga impakto. Nararamdaman kasi agad ni Botyok ang kakaibang mga presensya sa paligid at kailangan din nilang ihanda sa maaaring pakikipaglaban nila doon sa mga engkantong Alcantar. Makalipas ang ilang mga sandaling paglalakad ng mga ito, wika nitong si Mang Bukar.
Dodong Butchok, ang bahagi ng kagubatan na ito ay ang Bato sa Pana. Makikita na din natin dyan ang pinakamalaking talon. At sa tingin ko, simula sa ating kinaroroonan, maaaring sakop na ito ng mga anito. At maaari din na may mga bantay na ang kagubatan na ito. Hindi lamang mga mandirigmang tribo ng anito, pati na rin mga engkanto. Dahil sa lakas ng kanilang mga paniniwala sa mga nilalang na kabilang sa ibang mundo. Wika naman itong si Butchok. Kailangan na natin na mag-ingat. Maaring matamaan natin ng mga orasyon na sa bulag ang mga mandirigma galing sa tribo ng anito, Mang Bukar. Ngunit hindi ang ibang mga engkanto. Mayroong mga engkantong may kalakasan din sa kanilang mga pananggalang na hindi natin kayang tablan ng mga orasyon na sa bulag. Gayon paman, susubukan kong gumawa ng mga usal na sa bulag. Kung makakalapit na ako ng tuluyan doon sa mga kakahuyan na ginawa nila ng mga anyaw, wala na akong pakialam pa kung makikita man tayo ng mga mandirigmang galing sa kabilang tribo. Maaari na natin silang labanan. Basta ang importante, mawasak ko agad ang mga ginagawang anyaw ng mga ito. Pagkatapos muling umusad ang kanilang grupo, mas maingat na ang mga kilos ng mga ito at mas mariin ng nagmamatyag sa buong kapaligiran. Makalipas naman ang ilang mga minuto, muling tumigil ang mga ito sa kanilang paglalakad nang maramdaman nitong si Butchok na malapit na sila doon sa mga punong kinabibilangan ng mga engkantong alkantar. Muling gumawa ng mga usal ang bata. Inihanda na din niya ang mga usal at ang isang buti na punong-puno ng mga ugat ng puno na may halong langis. Matapos na makapag-usal ang mga bata, muling naglalakad na ang mga ito. At nang makalapit na ang mga ito doon sa mga puno ng mga alkantar, itinuro na ni Butchok ang kinaroroonan ng ginawa ng mga anyaw. Wika nitong si Butchok. Mang Bukar, alalay lamang kayo sa akin. Ako lamang ang lalapit doon sa mga puno. Bantayan ninyo ang buong paligid. Galing sa kinatatayuan natin, kung may mga magpapakita man na mga kalaban, maaari na tayong lumaban at kumasa sa kanila. Kung may mga engkanto man, kaya na din natin na labanan ang mga ito. Mag-iingat lamang tayo sa mga linlang at mga mino ng mga ito. Pagkatapos, walang pakundangan na naglalakad na itong si Butchok papalapit doon sa mga kakahuyan.
Agad na nagpakawala ng mga usal ang bata. Susubukan niyang kausapin muna ang mga engkanto bago siya gumawa ng mga hakbang. Ilang sandali pa, biglang nakakaramdam na ng puwersa itong si Botyok. Ngunit wala itong pakialam. Tuloy-tuloy lamang ito sa paglalakad habang binuksan na ang dalang bote. May mga binabanggit na din ang bata na mga banyagang salita hanggang sa magpapakita na sa kanya ang tatlong mga alkantar na mabanaag mo agad sa kanilang pagmumukha ang galit. Nakahubad lamang ang mga ito na napuno ng mga bordado ang buong katawan. Katulad lamang ang anyo ng mga ito sa mga normal na tao. Ang kaibahan lamang, mayroong mga mahabang tainga ang mga ito at kulay berde ang kanilang mga mata. Agad na kinausap ang mga ito nitong si Botyok. Nakiusap muna ang bata na itigil na ng mga engkantong ito ang kanilang ginagawang anyaw. Ngunit nagmamatigas ang mga engkantong alkantar. Hindi na nila kayang bawiin pa ang ginagawang anyaw, kaya wika nitong si Botyok sa mga ito. Ikinalulungkot ko. Ngunit dahil sa ayaw ninyong makipagtulungan, mapipilitan akong gumamit ng dahas. Kailangan na wasakin ko ang mga ginagawa ninyong anyaw sa ayaw o gusto ninyo. Lahat ng mga mangingialam sa aking gagawin, papatayin ko. Pagkatapos walang pagdadalawang isip na may binunot na maliit na patalim itong si Botyok at pagkatapos mabilis na itinarak ito doon sa tapat ng isang malaking puno ng kahoy sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos na magawa iyon ng bata, lahat ng mga engkantong nasa paligid ni Botyok agad na natumba ang mga ito sa lupa at agad na naglalaho. Matapos na gawin iyon ng bata, ipinisik niya ang laman ng boteng hawak doon sa paligid habang patuloy pa rin na nag-uusal ng mga orasyon. Matapos iyon, biglang umigpaw na itong si Botyok para gawin na ang panapos sa kanyang mga ginagawang ritual. Ngunit biglang nagsulputan doon ang mga engkantong alkantar. Hinaharangan ng mga ito ang daraanan ng bata para hadlangan na magawa ang panapos na tira nitong si Botyok sa kanyang ritual. Ngunit agad na tumimbuwang ang dalawang mga engkanto nang maabot ito ng bata. Sumunod naman na tumilapon ang dalawa pa sa mga ito at nagawa ni Botyok na makalapit doon sa pinakamalaking kahoy kung saan nandoon ang pinakapuno sa kanilang mga ginagawang anyaw. Agad na hinampas ito ng bata gamit ang kanyang palad. Sabay din ng muling pag-uusal ng mga banyagang salita.
Rinig pa nga nila ni Mang Bukar ang pagkalabog doon sa unahan. Nakita din nilang bahagyang napagalaw ni Botyok ang puno ng kahoy sabay ng pagkawala ng malalakas na mga presensya. Wika agad nitong si Nonoy. Mang Bukar, Kimba, mukhang nagawa na ni Botyok ang ating misyon. Mukhang nawasak na niya ang malakas na ritual na anyaw ng mga engkanto at ng tribo ng Anito. Napatitig na lamang sina Mang Bukar doon sa malaking puno ng kahoy na nagawang mayanig ng batang si Botyok. Masyadong napabilib ang mga ito kay Botyok. Pati pa nga itong si Kimba, bulong nito. Maraming salamat, Tenyente Musang. Iniligtas mo ang aking ina at ang mga taong naninirahan sa aming tribo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na wika nitong si Nonoy. Mang Bukar, Kimba, mukhang may mga paparating sa ating kinaroroonan. Nasabi iyon nitong si Nonoy dahil nakakaramdam ito ng kakaibang mga presensya at naamoy niya ang baho ng mga paparating na mga nilalang. Kaya pumasok agad sa isipan nila ni Mang Bukar na baka mga mandirigmang galing sa tribo ng Anito ang mga naamoy nitong si Nonoy. Kaya agad nang humanda ang mga ito. Agad na nagtatago ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy at doon sa mga malalagong damuhan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tama nga ang kanilang hinala. Mga mandirigma nga galing sa tribo ng Anito ang mga dumating. Mahigit sa sampu ang bilang ng mga ito. Narinig ng mga mandirigmang ito ang kalabog na nanggagaling doon sa ginawa ni Botyok. Nararamdaman din ng mga ito ang ginawang pagwasak ng batang si Botyok sa kanilang mga ginagawang anyaw. Ang mga mandirigmang ito ay ang mga ginagawang bantay doon sa kagubatan ng Bato Sapa. Naglilibot ang mga ito sa mga lupa at mga kagubatan na sakop ng mga ito. Mabibilis ang mga paglalakad ng mga ito papunta doon sa kinaroroonan nitong si Botyok. Galit na galit ang mga ito na may mga pinagsasabi na hindi naman maintindihan ang mga ginagamit na lingwahe ng mga ito. May dalang mga armas na matatalas ang mga ito. Ngunit ayon kay Mang Bukar, hindi mga ordinaryong mga tao ang mga ito. Nagtatangan ang mga mandirigmang galing sa tribo ng Anito ng kakaibang bilis at lakas. Wika agad nitong si Mang Bukar. Nunoy, baka kung mapahamak si Botyok, kailangan na natin na kumilos. Kimba, Arid, ihanda na ninyo ang inyong mga armas.
Ngunit pinigilan naman ang mga ito ni Nonoy. Huwag muna, Mang Bukar. Manmanan muna natin ang gagawin ni Botyok. Huwag kang mag-alala. Kayang-kaya ang mga iyan ng aking kaibigan. Samantalang sina Arid at Kimba, gumagapang na ang dalawang magkakapatid para makahanap ng mapagtataguan at magandang pwesto para makapag-asinta gamit ang kanilang mga armas doon sa mga kalaban. Nang makita kasi ng magkakapatid ang mga mandirigmang anito, biglang nag-iinit ang kanilang katawan dahil sa matinding galit. Ang tribong ito ang nagiging dahilan na kamuntikan na mamatay ang kanilang ina at namatayan din sila ng mga kapitbahay. Nais ng dalawa na makapaghiganti agad sa mga ito. Samantalang itong si Botyok, nagpapatuloy ito ngayon sa mga panapos na usal. Nawasak na niya ang mga anyaw, ngunit kinakailangan paglagyan ito ng bata ng mga pangselyadong orasyon at hindi na muling magagamit pa ang mga engkantong iyon ng tribo ng anito. Pagkalapit naman ng mga mandirigmang anito doon, agad nasabi ng isa sa mga ito kay Botyok. Bata, ano ang ginagawa mo sa gubat na ito? Ikaw ba ang nagwasak sa aming mga ritual? Ngunit hindi sumagot itong si Botyok habang patuloy na tinatapos nito ang mga usal. Hindi man lamang tinapunan ng pansin ng bata o kahit na paglingon ang mga mandirigmang anito. Kaya mas lalong nanggagalaiti sa galit ang mga ito. Agad na itinaas ng mga ito ang kanilang mga hawak na mga matatalas na mga armas. At pagkatapos walang pag-alinlangan na agad nilang pinagtataga ang batang si Botyok. Ngunit bago patamaan ang bata, agad na itong pumihit at nagpakawala ng isang malutong na sapak na tumama naman sa liig ng isang mandirigmang anito. Agad itong tumilapon sa lakas ng pagkasapak na iyon ni Botyok. Kita nila ni Manong Bukar na tumilapon ito ng ilang mga metro. Gulat na gulat at sobrang namangha ang mga ito sa nakita nilang kakaibang lakas na tangan ng bata. Ang buong akala ng mga ito na tanging mga usal lamang malakas ang batang kasama nila. Ngunit nagtatangan din pala ito ng kakaibang antas na lakas. Sa isip ni Mang Bukar, kaya pala ganon na lamang ito katapang. Wika nitong si Kimba. Nonoy, mukhang kailangan na natin na tumulong.
O Kimba, pabagsakin na natin ang lahat ng mga iyan. At sa isang iglap naman, biglang nawala itong si Nonoy sa kanyang pinagtataguan at napakabilis na nitong tumatakbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Mas nagulat itong si Mang Bukar dahil hindi niya inaasahan na kakaiba din pala ang bilis ng kasamahan nitong si Botyok. Bitbit naman ang armas nitong si Mang Bukar. Tumakbo na din ito papalapit doon sa mga mandirigma ng mga anito. Nakasunod naman sa kanya ang anak na si Arid habang hawak nito ngayon ang armas na pana. Samantalang itong si Kimba, umakyat pa ito doon sa puno ng kahoy habang nakaasinta na ang dala nitong reple doon sa mga kalaban. Nang makita naman ng mga mandirigmang mga anito ang nangyayari sa kanilang kasamahan na tumilapon matapos na tamaan ng malakas na sapak nitong si Botyok, agad na naglundagan ng sabay ang mga ito papunta sa batang si Botyok. Walang pakialam na ang mga ito kung bata pa ang kanilang kaharap. Batid naman ng mga ito na hindi ordinaryong bata itong si Botyok. Ramdam nila ang kakaibang lakas ng tangan ng bata. Napapaatras naman itong si Botyok at agad na naglatag ito ng mga portal sa buong paligid ng kakahuyan. Habang itong si Mang Bukar, agad na pinagtataga ang isang mandirigmang anito na nasa hulihan. Tinamaan ito agad ni Mang Bukar, kaya agad itong napasubsob sa damuhan at namimilipit sa sakit dahil sa kanyang natamong sugat sa likod. Biglang kumilos naman ang iba pang mga mandirigmang anito at inaatake na si Mang Bukar. Dito naman nagpakawala ng mga pagpana ang batang babae na si Arid. Isa agad sa mga mandirigmang anito ang kanyang tinamaan sa ulo, kaya agaran itong bumulagta. Samantalang si Mang Bukar, nagawa pa rin niya na masugatan ang isa pa. Ngunit nagawa naman siyang matamaan ng taga ng isang anito. Mabibilis din kumilos ang mga ito. Ngunit kakaibang antas talaga ang lakas ng mga bata kumpara sa mga normal na mga mandirigmang anito. Kung mga matatandang anito pa ang kanilang nakakaharap ngayon, maaaring magbabago pa sana ang takbo ng labanan. Ngunit sa ngayon, nahihirapan ang mga ito na kalabanin ang mga bata. Napatay agad ni Nonoy ang isa pa nang maabot niya ito ng mga pagkalmot sa liig. Samantalang itong si Kimba, dalawang tama sa ulo ang ikinamatay ng isang mandirigmang anito nang tamaan ito ni Kimba ng pagbaril sa ulo. Agad itong bumulagta at namatay. Samantalang tinamaan naman ni Arid ng pagpana ang isang anito sa liig. Tumarak ang palaso ng dalagita sa liig ng kalaban na agaran nitong ikinabulagta at ikinasawoy.
Matapos iyon, nang makita nitong si Arid ang kanyang ama na natumba sa lupa dahil tinamaan ito ng pagtaga, mabilis na gumulong ang dalagita at nagpakawala ng mga paikot na mga pagsipa. Gulat na gulat sina Nonoy at Botyok nang makita nila ang galaw na iyon ng kapatid ni Kimba. Dalawang pag-ikot sa ere, sabay ng pagsipa doon sa isa na nakakalapit na sana kay Mang Bukar. Tumilapon ang kalaban nang tamaan ito sa dibdib at bago pa tumama ang katawan nito sa lupa, pinasundan na agad iyon ng pagpana ng dalagita na tumama naman sa pagitan ng mga mata ng mandirigmang anito na naging dahilan para agaran na itong mamatay pagbagsak sa lupa. Matapos ang tagpong iyon, agad na ikinapit ang dalawang mga paa ng dalagita doon sa liig ng isang kalaban at ibinagsak na ito sa lupa. Matapos iyon, mabilis na binunot nitong si Arid ang nakasuksok nitong punyal sa tagiliran at walang habas na pinagsasaksak na ang kalaban sa buong katawan. Nagawa ni Arid na mailigtas ang ama. Mas napahanga naman sina Botyok at Nonoy sa ipinakitang galawan ng dalagitang si Arid. Hindi makapaniwala ang dalawang mga bata na sa kabila ng kagandahan at maamong mukha ng kapatid nitong si Kimba, mayroong nakatagong bangis pala sa babaeng ito. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga mandirigmang anito na nandoon. Agad na tinulungan nila itong si Mang Bukar. Mabilis din na may kinuhang dahon na gamot itong si Botyok at pagkatapos itinapal niya ito doon sa natamong sugat ng ama ni Kimba, sabay naman ng mga pag-uusal ng mga dasal. Wika agad nitong si Kimba na sa mga pagkakataon na iyon nakababa na sa puno ng kahoy at nakakalapit na sa kanila. Kaibigan na Botyok, patay na ang lahat ng mga ito. Ano na ang gagawin natin sa kanilang mga bangkay? Sa tingin ko, kaibigan na Kimba, iwan na natin ang mga katawan ng mga ito dito sa kakahuyan. Bahala na ang mga kasamahan ng mga ito na magligpit sa mga kalat dito sa kakahuyan. Sa ngayon, kailangan na natin na makaalis agad sa lugar na ito. Nawasak ko na ang kanilang ginagawang anyaw, ngunit kailangan natin na maiwasan ang pagdating ng mas maraming mga engkantong alkantar. Mas mamimiligro tayo kung magsidatingan ang kawan ng mga ito. Napatay ko na ang ilan sa kanila, kaya maaring maghiganti din ang mga ito sa atin. Ngunit nagawa ko ng maharangan ang mga ito at hindi tayo masusundan kahit na gagamitin pa nila ang kanilang mga kakayahan sa mga pangamoy at pangpalawak ng mga kakayahan.
Makalipas ang ilang mga sandali, wala nang inaksayang oras ang kanilang grupo. Mabilis nang tumalilis ang mga ito palayo doon sa kakahuyan. Ngunit bago umalis itong si Botyok, ibinuhos pa niya ang laman ng langis sa bote na hawak doon sa pinakamalaking puno ng kahoy na naging dahilan para agad na mamatay ang mga ugat nito, mga dahon at pati na rin ang mga sanga.